Ayan, oh, ganyan, oh. Galing magano nung kasama ko. Patag na patag, ah. Nahuhukay niya yung mga ano. Iba talaga yung ano. Pagka may gamit ka, talagang naayos ang gawa. Pero pagka hindi, ala, dadaanan lang ng isang daanan to. Wala na, tapos na. Eh ngayon, oh, okay. Yung isa, okay na din, no? Pantay na. Ganyan sana, oh. Hindi yung ano, wala ka nang hahanapin, ah, oh, kaganda, kapatag. Yung mga matataas na iaayos. Oh. Kaya tatabi tayo at baka tayo sagasaan. Baka sabi, patayo-tayo ka lang dyan eh, kaslo. Ayan eh, oh. Lakas humukay. Parang nahukay na, oh. Napapatag talaga. Ayos, oh. Uwi na ako. Putik na. Ganyan talaga ang ano, magandang taniman, ganyan, no? Mamaya tutubigan niya na yan. Yung makatatlo siya, isa, dalawa, tatlo. Tatlo, apat. <coughs> Tapos na ng dalawang araw to. Paglilinang. Oh. Ganyan muna tayo. Para kasi yung daan <laughs> ko kahirap dumaan ay maputik na. Tapos di pa maayos yung pilapil, malambot. Ah. Oh, ganyan, no? Maghuhugas muna tayo doon. Hugas tayo doon sa patubig. O, sige, lakad-lakad lang tayo. Kailangan po kasi tututukan mo yung mga tao mo. Babantayan mo din. Kaya ganyan. Eh, talagang gano'n. Tira ng tira. O, sige. Okay, ciao na tayo ulit. Ciao. Bye-bye. <laughs>